Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano ko ba ine-edit yung mga videos ko. Gaya nga na sinasabi ko palagi sa mga videos ko, hindi natin kailangan maging expert sa editing. Basic edits lang, okay na yun. Maraming aspiring content creators yung hindi makapagsimula dahil masyado silang nag expect ng mataas sa editing. Gusto nila advanced, gusto nila katulad ng content ni ganito, content ni ganyan, na talagang may skills talaga sa editing. Hindi nila nakikita yung ibang content creators na malalaki na ngayon na nung nagsimula eh hindi rin naman expert sa editing. Sa video na to, tuturuan ko kayo step by step kung paano ko ginagawa yung editing para mas maging engaging yung mga contents ko at syempre hindi siya nakakabore panoorin. Mas magmumukhang quality yung mga videos mo kapag inalis mo yung mga dead air. Paano? Gumamit ka ng jump cuts. Jump cut yung sikreto ng mga engaging content creators. Tanggalin mo lahat ng unnecessary pauses para tuloy-tuloy ang pacing ng video mo. Kapag may patay na moment, i-cut mo agad. CapCut yung marirecommend ko na app sa inyo. Dahil sa kagaya kong beginner sa editing, and ako mismo, dun ako nag edit. Simpleng split, and then delete mo yung dead air. Resulta, mas quality, mas engaging, at hindi nakakabore. Alam mo ba na eighty-five percent ng viewers nanonood ng walang sound? Ngayon, paano nila maiintindihan yung content mo? Mag-add ka ng captions. Kahit gaano kagaling magsalita, kung walang captions, malamang hindi nila matatapos panoorin yung video mo. Buti na lang, alam mo ba na sa CapCut, meron ng auto-caption. Hindi ka na mahihirapan. I-click mo lang yon, pumili ka ng font na gusto mo, i-adjust mo yung size, tapos i-edit mo lang ng kaunti kung may mga parts na hindi tumatiming or may wrong spelling. Suggest ko na din na yung caption mo dapat ilagay mo malapit sa ilalim ng ulo mo or dito sa baba mo. Kasi pag dito mo nilalagay sa baba, hindi makaka-focus yung viewers mo sa mukha mo kundi sa caption lang. Kaya mas better na dito mo siya ilagay. Kapag ginawa mo to, mas marami kang viewers na mahuhook at manonood ng mga videos mo. Napansin mo ba yung ibang videos parang ang saya nila panoorin? Kahit simple lang, dahil yon sa sound effects and background music. Yung simpleng sa transitions, pop sound sa text, at soft background music, depende sa situation na gusto mo, lahat yan nagdadagdag ng energy sa content mo. Sa CapCut, meron din yan. Meron na siyang built-in sound effects library. Lagyan mo lang ng tamang timing, and then boom! Mas engaging na agad yung contents mo. Sa simpleng zoom in and zoom out ng videos mo, pwedeng tumaas yung viewers mo. Ganito siya gamitin. Kapag may importanteng point ka na sasabihin sa video mo, i-zoom in mo para mag-focus yung viewers mo sa sasabihin mo. Kapag storytelling naman, i-zoom out mo para cinematic yung feel. Paano ba siya gawin? Ganito. Sa CapCut app mo, makikita mo yung effects. Click mo yon, then video effects. Explore mo lang, maraming options na pwede mong pagpilian. Again, hindi ako expert sa editing. Pero meron akong konting idea na nakaka-help sa akin na pwede ring makatulong sa'yo. Di mo kailangan mag-camera tricks. Basic edits lang, solved na.
Kung puro salita ka lang sa mga videos mo, baka mawalan sila ng interest. Kaya gumamit ka ng B-roll. Bago yon, ano ba yung B-roll? Ito yung sample. Kung A-roll, ang main footage, ikaw na nagsasalita sa harap ng camera. Yung B-roll, ito naman yung meron kang ini-insert na image or videos para mas ma-explain mo kung ano yung gusto mong sabihin dun sa mga viewers mo. B-rolls ang nagbibigay ng visual variety. Kapag may sinasabi kang concept, maglagay ka ng relevant clips na nagpapakita nito. Pwedeng stock footage, screen recording, or kahit clips ng sarili mo habang ginagawa yung sinasabi mo. Ganito siya gagawin. Sa CapCut app mo, i-overlay mo lang yung video na gusto mong i-insert dun sa main video mo. In that way, mas maiintindihan ng viewers mo yung gusto mong paliwanag or ipaintindi sa kanila. Pag ginawa mo to, mas magiging engaging at hindi static lang yung video mo. Hope nakatulong to sa'yo. Follow for more tips.